RMN Network News.
Maraming salamat, Radyo Manchel Emprido. Abay sa mga Chavacano, buenos dias! Alas 7:28 na po ng umaga. Sa Davao City tayo, caretaker ng bodega doon patay matapos pagsasaksakin. Mula sa RMN Davao may detalye, Radyoman Leo Battulayan.
RMN Live Report.
Natagpuang nakabulagta, duguan at wala ng buhay ang isang caretaker ng bodega sa Times Beach, Ecoland Drive, Matina Aplaya, Davao City, pasado alas 7 ng umaga kahapon. Kinilala ang biktima na si Ramonito Arsenal Mandaue, 35 anyos, residente ng Purok 5, Seawall, Bucana ng nasabing lungsod. Sa ulat na natanggap ng DXDC RMN Davao mula sa Davao City Police Office, pinaniniwalaang sapilitang pinasok ang bodega matapos madiskubreng baliko na ang barbed wire sa gate at wasak na ang pintuan ng silid ng biktima. Nabatid rin na nagtamo ng maraming tama ng saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan ang biktima at naka-underwear na lamang nang matagpuan. Na-recover naman sa crime scene ang kutsilyong pinaniniwalaang ginamit sa krimen na natagpuan lang din katabi ng katawan ng biktima. Sa ngayon, tinitingnan ng mga investigador na personal grudge ang pangunahing motibo sa pagpatay. Kasama mo sa DXDC RMN Davao, Radyoman Leo Battulayan, TatakRMN.
RMN Network News.